Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Ang kasipagan mo ay parang agos ng ilog, tuloy-tuloy hangga't marangal ang pinagkakakitaan. Wala sa puso mo ang tumanggap ng alok na may bahid ng panlilinlang, dahil alam mong ang kapalit niyon ay gulo sa hinaharap. Hindi ka basta nagpapautang, mas gusto mong ang pera ay ilaan para sa ikabubuti ng pamilya. Sa trabaho, mas mahusay ka kapag solo mong ginagampanan ang tungkulin, maingat ka sa detalye at masinop maging sa maliliit na bagay. Tahimik kang nakikinig sa halip na agad magsalita, sapagkat naniniwala kang ang pag-unawa ay nagsisimula sa pakikinig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. May malawak kang pasensya pagdating sa pamilya, ngunit sa trabaho, mas gusto mo ang katahimikan at focus. Ayaw mo sa mga walang saysay na usapan, ang bawat salita ay may timbang, kaya iniisip mong mabuti bago magsalita. Matalas ang iyong paningin sa mga detalye at hindi ka madaling lokohin. Sa pananalapi, likas mong iniiwasan ang pagpapautang, mas gusto mong ilagay ang pera sa maayos na pag-iipon. Sa relasyon, hindi mo iniisip ang pagseselos, ang tiwala ay pundasyon ng pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Ang araw ay para sa kasiyahan ng pamilya, gusto mo ng tahimik na kapaligiran at payapang samahan. Maingat kang magsalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, masipag ka at matyaga, hindi mo tinatanggap ang pagiging pabaya. Hindi mo iniinda ang tukso ng pagseselos dahil may tiwala ka sa pagmamahalan. Ngunit ngayong araw, may pagkapusok ang iyong damdamin, madaling magalit kung may makasakit o manginsulto, kaya mas mainam ang pagiging mahinahon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Mas pinapairal mo ang malasakit sa pamilya, anumang sabihin mo ay sinisikap mong patunayan sa gawa. Tahimik kang gumagalaw, puno ng pasensya at dedikasyon. Hindi mo gusto ang paligoy-ligoy sa usapan, para sa iyo, mas mabuti ang diretsahan at malinaw na komunikasyon. Masigasig ka sa trabaho at nais mong makita ang bunga ng pagsusumikap. Ayaw mong magpautang ngayon, mas nais mong tiyakin ang kinabukasan ng sarilit pamilya. Sa pag-ibig, likas sa iyo ang lamang at tapat na damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. May disiplina ka sa sarili at matatag na paninindigan. Hindi ka basta-basta sumusuko kapag alam mong tama ka. Gusto mong maayos at may direksyon ang bawat gawain. Iwas ka sa mga usaping kabastusan, mas gusto mo ang dignidad sa bawat ugnayan. Sa hanap buhay, tapat ka't determinado na makapag-ipon para sa kinabukasan. Matapang kang harapin ang anumang pagsubok, ngunit may kabaitan sa puso lalo na pagdating sa pamilya. Ayaw mong maglabas agad ng pera sa iba, mas inuuna mo ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Matyaga ka sa mga gawain lalo na sa loob ng tahanan. Masinop at maalaga, lalo na sa kalusugan ng pamilya. Kapag may nasabi ka, sinisiguro mong ito'y maisa sa katuparan. May kalambutan ang puso mo ngayon kaya mas mararamdaman ang damdamin sa usapan. Mas gusto mong makipag-usap sa mga taong positibo ang pananaw sa buhay. Sa trabaho, masipag ka at hindi pumapayag na may hindi matapos. Lahat ng ito'y ginagawa mo hindi lamang para sa sarili kundi para sa kapakanan ng mga mahal mo sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Hindi ka basta pumapasok sa usapan ng walang pag-iingat, pinipili mong maging tahimik kung alam mong hindi makakatulong ang iyong salita. Sa pananalapi, inuuna mong unawain ang pangangailangan ng pamilya bago maglabas ng pera, at hindi mo agad iniisip ang pagpapautang. Sa trabaho, likas ang pagiging masinop, gusto mong matapos ang bawat gawain ng maayos at may kalidad. Hindi mo iniintindi ang pagseselos, dahil naniniwala ka sa halaga ng tiwala sa isang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Malalim ang iyong pag-unawa at matalas ang iyong kilos, hindi ka basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. Sa trabaho, ayaw mo ng palakasan o pabor-paboran, para sa iyo, ang bawat kilos ay dapat patas at may katwiran. Maingat ka sa bawat detalye at pinipiling tapusin ang sinimulan lalo na kung tama ang layunin. Sa tahanan, ipinapamalas mo ang maunawang damdamin at bukas ang loob sa pagdinig sa saloobin ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Matatag ang iyong salita, kapag may nabitawan kang pangako, pinaninindigan mo ito. Mapanuri ka sa mga nangyayari sa paligid, lalo na kung may kinalaman sa trabaho. Gusto mong maayos at organisado ang takbo ng mga gawain. Ngayong araw, maaaring mas maging sensitibo ka sa emosyon kaya't mas mainam na umiwas sa mga bagay na maaaring pagsimulan ng selos. Ang layunin mo'y gawing magaan ang pamumuhay ng pamilya, kaya't iiwas ka sa anumang alitan o problema. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Matatalas ang iyong mata sa pagtingin ng totoo, hindi ka madaling makuha ng panlabas na anyo o matatamis na salita. Maingat kang makipag-usap at pinipili mong manatiling alerto lalo na sa mahahalagang usapan. Sa pamilya, ikaw ang tipo ng taong handang makinig, sapagkat naniniwala kang ang tahanan ang sentro ng swerte at mabuting enerhiya. Hindi mo iniisip ang selos, sapagkat buo ang tiwala mo sa taong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Kapag may sinabi ka, tinutupad mo, may isang salita kang pinanghahawakan. Maagap kang tumulong sa mga mahal sa buhay, at sa trabaho, hindi ka nagpapabagal, gusto mong laging may resulta ang bawat pagod. May diskarte kang maayos sa pananalapi, at marunong kang magplano para sa hinaharap. Hindi mo binabalewala ang kahalagahan ng pagtitipid at pag-iipon. Sa pagmamahalan, tahimik pero tapat, wala kang iniisip na pagdududa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Mas pinipili mong umiwas sa usapang may kinalaman sa pera, hindi dahil sa ayaw tumulong, kundi dahil nais mong tiyakin ang iyong seguridad. Tahimik kang gumagalaw sa araw na ito at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa makihalubilo sa mga walang saysay na usapan. Pinahahalagahan mo ang kahalagahan ng pag-iipon at pinipili mong huwag magpautang. Kapag may ipinangako sa pamilya, hindi mo ito binabali, ginagawa mo ito ng buong puso. Hindi mo hinahayaan ang selos na sumira sa iyong damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.